Ang episodyo ngayong araw na hango sa libro ni John McCaffery, The Tales of Padre Pio, the Friar of San Giovanni, ay nagsasalaysay ng isang kamangha-manghang halimbawa ng bilokasyon ni Padre Pio na itinatampok ang isang kinagigiliwang manunulat at tagapagbalita sa radyo o broadcaster na si Giovanni Gigliozi, isang tapat na tagasunod ni Padre Pio. Si Giovanni ay madalas na nagdusa mula sa nakapanglulumong pananakit ng ulo na tinatawag na migraine, na madalas na bunga ng kanyang matuwid at masipag na pagtatrabaho. Ang migraine ay isang uri ng pananakit ng ulo na nailalarawan sa pamamagitan ng paulit-ulit na mga yugto ng katamtaman hanggang sa matinding pagpintig o paghilab na pagsakit, kadalasan sa isang bahagi ng ulo. Isang araw, sinumpong ng isang matinding migraine bago ang isang pagbabalita, nadatnan ni uh, Giovanni ang kanyang sarili na sukdulan ng sakit. Karaniwan itong sinasamahan ng iba pang mga sintomas tulad ng uh, pagduduwal, pagsusuka at pagiging sensitibo sa liwanag at tunog. Sa hindi inaasahang at mahimalang pangyayari, lumitaw si Padre Pio sa tabi niya. Inilagay ang isang kamay sa kanyang ulo at tapos agad na naglaho. Tangay ang mga pat- pati ang kanyang migraine ay natangay na rin. Ang istorya ay magtatapos sa isang nakatatawa at nakakaantig na palitan sa pagitan ng, ni Giovanni at ni Padre Pio na itinatampok ang mapagmahal at mapaglarong kalikasan ng santo. Alamin ang mga detalye, manatiling nakatutok. Marami ang mga napatunayang salaysay ng mga pagpapakita ni Padre Pio sa pamamagitan ng bilokasyon. At ayon sa autor na si John McCaffery, mayroon siyang isang personal na paboritong storya. Una sa lahat, ang taong isisiwalat niya ay isang taong malugod na kinagigiliwan ni Padre Pio. Pangalawa, siya ay kinagigiliwan din ng lahat ng mga nakasama niya. Walang maaaring makaiwas sa na magustuhan ang taong ito na si Giovanni Gigliozi. At pangatlo, ang insidente ay natapos sa isang paraan na, tip, na tipikal kay Padre Pio na may halong uh, makaamang ngiti at biro. Ayon sa autor, maraming taon na niyang di nakikita si Giovanni noon at palagay niya ay may edad na ito. Gayunpaman, bata pa siya sa katawan at espiritu, puno ng malalim na interes sa buhay at sa mga tao, at isang kilalang manunulat at tagapagbalita sa Roma.
Siya rin ay isang matinding alagad ni Padre Pio at nakikilahok ng masigasig sa lahat ng paraan ng makakaya niya sa mga iba't ibang aktibidad ng San Giovanni Rotondo, lalo na sa Bolletino na sa palagay ko ay isang pahayagan noon sa San Giovanni Rotondo. Paminsan-minsan, nakakaranas si Giovanni ng matinding pag-atake ng migraine. Sa pagkakatanda ni John McCaffery, nangyayari ito minsan kapag siya ay nakaisip ng isang magandang ideya para sa isang libro o pahayagan o kaya sa pagbabalita at uh, nagsusubsob sa pagtatrabaho na nakakalimutan niya ang paglipas ng oras maging ang pagtulog o pagkain. Kakayod siya ng dalawampu't apat na oras o mahigit pa. Kapag sinusumpong siya ng atake ng migraine, kakilakilabot ito at halos binubulag siya sa sakit na ang pagtatrabaho at pagpapahinga ay parehong imposibleng uh, makamit. Isang araw, tinamaan siya ng isang pinakadi inaasahang sandali. Magbabalita sana siya noon, ngunit hindi niya na maisip na subukan ito. Bakit kaya? Ang direktor ng kanyang programa sa, sa Broadcasting House ng Roma ay nataranta. Sabi niya, "Ngunit Giovanni, kailangan mong gawin ito." Sagot niya, "Hindi ko kaya, talagang desperado ako." Ang direktor sa kanyang sariling tahimik na desperasyon ay inakay siya sa isang silid at iniupo sa isang sopa upang makita kung ito ay lilipas. At nagmadali siyang lumabas upang subukang makahanap ng disenteng kapalit ni Giovanni. Alam ni Giovanni na ang pag-atake ay hindi lilipas sa kaunting oras lamang. At nahiga siya doon sa sakit kasama ang lahat ng kanyang kamalayan na nakatuon upang labanan ito. Wala si Padre Pio sa kanyang isip. Pagkatapos ay tila narinig niya ang isang hakbang sa malapit sa sopa at ang pamilyar na paglagitik ng isang magiting na pares ng mga butil ng rosaryo. Binuksan niya ang kanyang mga mata at nagisnan niya si Padre Pio na nakatitig sa kanya. Ito ay biglaan at ganap na hindi inaasahan, kaya siya ay natakot at pinakawalan ng isang malakas na sigaw. Kaya't nakapagtataka at nakakagulat na wala man lang sino mang na nagmamadaling tingnan kung ano ang nangyari. Pakiwari ni Giovanni ay palatandaan ito na mamamatay na siya. Walang sinabi si Padre Pio, ngunit tinitigan siya ng kanyang nakaugaliang ngiti ng pagmamahal. Inilagay ang kanyang kamay sa kanyang ulo at naglaho kaagad. Gayon din ang nangyari sa migraine niya.
Si Giovanni, nang natauhan na, ay lumabas ng silid at eh, na ikinagulat ng lahat at nagawa pa niyang ituloy ang kanyang programa. Natural, ang mga tao ay mausisa at tinanong siya nang natapos ito. Ngunit sinabi lang niya na pinalad lang siya na, na parehong dumating at nawala ng mabilis ang pag-atake ng migraine niya. Sa sumunod na linggo noon, nagsadya siya papuntang San Giovanni Rotondo at nang makarating siya doon, nadatnan niya si Padre Pio sa gitna ng uh, panggabing pakikipag-usap nito sa mga nakikipagtulungan sa kanya. Lumuhod siya, hinalikan niya ang isa sa mga nasugatan niyang kamay. At habang lumuhod siya doon, sinabi ni Padre Pio sa kanya, "Bueno, Giovanni, kamusta na ang iyong ulo?" "Salamat, Padre," taimtim na sumagot si Giovanni. "Magaling na talaga." Ah, sabi ni Padre Pio, at ngumiti siya ng bahagyang pagbibiro na alam nila sa isa't isa. Ang mga guni-guni nga naman, ano? At dito ay pinapakita lamang na palabiro si Padre Pio. At uh, nagkakaintindihan si Giovanni at si Padre Pio kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang iyon. At yan po ang maikling istorya na nais kong uh, ihatid sa inyo ngayong araw at uh, uh, sana ay naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga taga-panood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. At uh, gaya ng nakagawian ko na, inaanyayahan ko po kayo na suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga donante o yung mga taong nagbibigay ng donasyon kada buwan. At ang pangalan po ng grupong ito ay Mga Alagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo, no? Para sa inyong mga intensyon. Ang misa pong ito uh, bilang paglilinaw ay para sa inyo at hindi po ito para sa mga taong yumao. Ngunit maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At bilang pasasalamat sa inyong pagsuporta, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. At ang pamamagitan po ng pagbibigay ng donasyon ay uh, via direct deposit po sa aming B D O account.
Maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer uh, gamit ang GCash. At uh, meron din po kaming uh, personal na GCash uh, number sa ilalim ng aking uh, pangalan. Para sa mga kadagdagang uh, detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon makikita po ninyo na meron pong icon ng Messenger. Maaari din po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng Messenger. At uh, meron pa pong isang paraan at yan po ay ang pag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At siyempre, taos puso ko pong pinasasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ng inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.